Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang umaga sa inyong lahat. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko Dabawenyo, sa Davao Region at sa buong Mindanao at sa lahat ng mga Bisaya around the world. Good morning and mega love shoutout sa mga kapwa ko rin po OFWs around the world. Hello, mega love shoutout sa inyong lahat. Good morning, good morning. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag pong kalimutan mag-subscribe, like, at share. So ito na po, mga lalabs, mga vayots. Hindi na po mapigilan ni VP Sara. Kung dati, <laughs> lagi siyang no comment, no comment kapag tinatanong. Dahil nga nasa gabinete pa siya ni Pangulong Bongbong Marcos. So lahat ng mga issues, hindi siya nagsasalita. Lalo na pag hindi tungkol sa kanyang trabaho sa DepEd or sa NTF-ELCAC bilang isang vice chairperson, no? So, maraming nagagalit na mga tawag dito mga tanso, no? Na lalo na yung mga bayarang vloggers <laughs> ni Marcos at ni Tambaloslos at dito sa mga Pink CPP dahil si Leni Robredo dati sawsawan. <laughs> Ay, naku, parang bawang si Leni Robredo dati na kahit <laughs> saang putahe andun kasali siya sa rekado. So, hindi ganyan si VP Sara. Although pareho si Leni Robredo na abogado at si VP Sara abogado din, pero hindi naman malayo kung pag-usapan ang utak, ang talino, walang-wala si Leni <laughs> kahit 1/4. <laughs> So ngayon, pag-uusapan natin, bigyan natin ng reaksyon, opinion, itong inilabas ni VP Sara na kung saan ay talagang dismayado siya kaya siya umalis sa administrasyon or sa gabinete ni Bongbong Marcos dahil may mga napag-usapan pala sila. Panahon ng nililigawan siya ni Imee Marcos at ni Bongbong Marcos na magiging vice president running mate ni Bongbong Marcos noong panahon ng after ng filing of candidacy dahil talagang ayaw ni VP Sara noong tumakbong presidente. Kaya di ba medyo na, may ano sila ni Tatay Digong dati, may tampuhan dahil ang gusto ni Pangulong Duterte magpresidente dahil nga sa kanyang ratings na mataas. Eh, ayaw ni VP Sara, gusto niya magiging mayor. Tapos yun, niligaw-ligawan, inuto-uto ni Imee. Nauto <laughs> si VP Sara. <laughs> Ay, ngayon, nung nauto, pagkatapos nanalo silang dalawa, yan, binudol at tinarget ang kanilang pamilya. So ito yun siguro, abot hanggang langit din pagsisisi no, ni VP Sara. Na sana nakinig na lang siya sa kanyang ama. <laughs> So binulgar ni VP Sara yung pagiging walang hiya ng pamilyang Marcos, lalo na si <laughs> Bongbong at si Imee, na kunyari, eh, Duterte forever daw si Imee Marcos. <laughs> Pero makikita ninyo mamaya kung totoo bang Duterte forever si Imee. Hindi po. Talagang gamit na gamit nila ang Duterte. <laughs> Manggagamit ang putang inang pamilyang Marcos talaga. No? So ito, pakinggan natin si VP Sara <laughs> kung paano niya inilabas ang sekreto na panggagamit, panggagancho ng magkapatid na Marcos <laughs> sa kanya at panggigipit ngayon sa pamilya ni VP Sara despite na tinulungan siya ng maging presidente ang bangag na Bongbong Marcos, no? Sandali ah.
Hindi. Hindi. I'm not at all bothered. I am bothered na gusto nila i-frustrate ang pinili ng mga tao na maging vice president, all because of power and politics.
Ayun. Correct.
Pero kung ako lang, ulitin ko lang ha, unang-una, hindi ko gusto tumakbong president.
Ah, sa Rappler ko pala to kinuha, no, yung video.
Di ba nga, kaya nung tinanong ako ng magkapatid na Marcos, ni BBM at ni Senator Imee, kung tatakbo ako.
Ayun.
Diretso ko sinabi, January of 2021, sabi ko sa inyong lahat, hindi ako tatakbong Pangulo. Totoo.
So, totoo din naman si Senadora Imee in the first place na talagang siya yung <laughs> nagkumbinsi kay VP Sara doon sa interview ni Dr. Willie Ong na sinabi niya birthday daw yun ni VP Sara, sabi niya punta tayo doon, i-greet natin siya. Baka mayroong pagbabago, mabago daw yung pag-iisip ni VP Sara. Inamin din naman <laughs> ni Senadora Imee <laughs> na hindi talaga sila mananalo kung hindi tutulungan ni VP Sara. <laughs>
Hindi ako tatakbong vice president kasi hindi naman napag-usapan yon before the deadline of filing of candidacy. Hindi napag-usapan ang pagiging vice presidente. Kaya tumakbo akong mayor. Kasi ano bang pangarap ko sa buhay? Maka 3 consecutive terms na mayor ng Davao City.
<clears throat>
Yun yung pangarap ko. Tapos, pagkatapos ng filing of candidacy, lumapit na sa akin yung magkapatid na Marcos.
Ayun.
Sabi nila, hindi kami mananalo kung hindi mo tutulungan kami sa Mindanao at sa Visayas. Sabi ko sa kanila, okay, sige.
So, paano yan ngayon? <laughs> Mga bayarang putang inang vlogger ni Marcos at ni Tambaloslos. <laughs> Hindi lang si Senadora Imee Marcos ha, nag-confirm niyan una pa. Mga 2 months ago na yata yon doon sa interview niya kay Doc Willie Ong. So ngayon, followed by <laughs> VP Sara. <laughs> Ang totoo din naman eh. Hindi talaga mananalo si Bongbong Marcos. Si Leni pa rin. Tinalo ni Leni <laughs> si Bongbong Marcos ng Vice President. Matatalo pa rin niya si ano, si sino ba ito? Si Bongbong Marcos dahil hanggang ngayon yung tawag dito, survey kay Leni Robredo, pumangatlo din siya. Una si VP Sara, mataas, around 25, no? Tapos si Tulfo may 18%. Pumangatlo si Leni Robredo. So, yung kay Bongbong Marcos, aside from VP Sara, sa mga loyali, mga DDS, oh, tapos magkano lang din, ilan lang din yung supporters ng loyalista. Dito natin, anuhan ha, isipin natin. So, yung mga Marcos loyalist, yun din yung bumoto kay Imee pagiging senador. So, nag-number 1 ba si Imee Marcos pagka senador? Hindi. Saan ba siya? Panglima? Or pang-anim? Basta ganyan. So, ibig sabihin, hindi talaga solid or hindi talaga mataas ang marami ang loyalista. Dahil doon mo pagbasihan kay Imee Marcos, never siyang nag-number 1. Oh. So, tingnan mo yung si Robin Padilla, na ayaw yun. Karamihan ng mga loyalista, hindi Marcos supporters, hindi binoto si Robin Padilla. O saan si Robin Padilla? Number 1. <laughs> Partida, wala yan Smartmatic. <laughs> Ay, naku po. So ito, patuloy tayo.
Dahil maraming big ticket projects si Pangulong Duterte sa Davao City, sa Mindanao at sa ibang lugar pa ng ating bansa na gusto nating mapatuloy.
Ayun.
Kaya nga, di ba, tumakbo kami on the platform of unity and continuity na hindi natin nakikita ngayon na saan na yung mga big ticket projects.
Correct. Tama.
Wala na lahat. Unappropriated.
Masakit.
Oh, so, pagpaalisin nila ako dito or impeach nila ako, hindi kawalan sa akin ang posisyon na
Alam niyo mga lalabs, mga bayots, isa yan sa nakaka-discourage eh. Lalo na sa amin na taga Davao. Dahil noong panahon na administrasyon ni Pangulong Duterte, merong yung ano ba, LRT? Yung railway doon, no, mula sa mag-umpisa doon sa Sarangani, Davao Occidental pa, tungo doon sa, saan ba ito? Tagum area doon, hanggang doon, dadaan sa Digos, ganyan. So kami doon sa Davao Occidental, kung pupunta kay Digos, pupunta kay Davao City, eh, madali na lang kami makarating doon, no, dahil sa train. So anong ginawa ni Bongbong Marcos?
Pinahinto po yung major projects na yan. Kaya isa yan sa mga nadismaya si VP Sara. So, ito yung nakakalungkot, mga lalabs, mga bayots. Ilang bagon sa Metro Manila ang inuutang na pera ng gobyerno pambili dyan. So, yung utang na yon, babayaran yun by tax. Kasali kaming mga Mindanaoan na nagbabayad dyan, pero hindi din naman kami lahat na taga Mindanao ay nagbi-benefits dyan sa mga bagon na yan na MRT at LRT sa Metro Manila dahil hindi naman kayo nakatira doon. So sana meron din kami doon sa Mindanao. Pero ang problema sa administrasyon ni Bongbong Marcos na napaka-selfish, walang kwenta, sinungaling, bangag, adik, singhotero, walang utang na loob. Hindi niya pinatuloy. Magbayad ilang dekada. 50, 50 anyos na ako, magsi-51 na. Yung kami, nagtitiis din sa mga mahal na bilihin dahil sa mga tax-tax kung ano nang pinagbabayaran nila dyan sa mga pinag-uutang nila ng mga binubulsa lang. Nakakalungkot na kami, mga taga Mindanao, kasali kami sa pagbabayad sa mga inuutang ng mga putang inang nasa Imperial Manila na mga putang inang politiko. Tapos kami sa Mindanao, walang project. Mga major projects ni Duterte, talaga ngayon, wala na according to VP Sara. Hindi lang naman si VP Sara ang nauna ang nagsabi, nauna na si Congressman Pantaleon Alvarez na nagsabi niyan. Nung nag-landslide doon sa Davao del Norte at doon sa banda sa ano ba ito, Davao de Oro ay sa Cumbal province 'yon. Nako, hindi pumunta doon si Bongbong Marcos kundi pumunta doon sa Coldplay concert.
Vice President. In the first place, hindi ko naman gusto tumakbong presidente. Hindi ko naman gusto tumakbong Vice President.
Ayun. Correct.
Tumakbo lang ako dahil kailangan mapatuloy yung development projects sa Mindanao, sa Visayas, at sa Luzon. At naisip ko at the time, if I am Vice President, patututukan yung mga proyekto na yon na, okay, wala na rin lahat ngayon dahil unappropriated na sila lahat.
Yun, masakit.
Of course not. I do not regret running for Vice President kasi imagine niyo kung ako mayor ngayon at hinahabol-habol nila ako dahil alam nilang pwedeng tumakbo ito sa 2028.
Gaya ni Baste.
Diba?
O, diba? So, bakit ko nire-regret yan? Hahabulin nila ako. Alam nyo, kahit matanggal nila ako as Vice President, hahabulin nila ako until the day na maupo sila sa 2028.
Si Tambaloslos.
Ano? Ngayon na. Alam, mahirap sagutin ang 2028 kasi imagine niyo, pagbaba ko dito, nahulog ako doon sa hagdanan. 'Di ba? Eh namatay ako bukas.
Huwag naman po.
Sayang yung paghahanda ko. Sayang yung paghahanda ko dahil ang layo ng 2028.
Correct.
Dapat magplano for 2028 sa 2027 at fourth quarter ng 2028.
Ang pagdapat paghandaan next month, next year election dahil next month October, 2 months na lang. Kasi malapit na matapos yung buwan ng Agosto, September na. So buwan ng October, filing certificate na ng candidacy. So doon tayo mag-focus na sana walang mga senatorial candidate na makapasok ang Marcos administration dahil kasabwat yan mula sa Congress hanggang sa Senado, lilimasin ng administrasyon ni Bongbong Marcos ang kaban ng bayan. So kawawa tayo. Kaya tayo mga lalabs, mga bayots, mga botante, lalo na sa mga kapwa ko OFWs, be wise. Lahat ng mga kandidatong senador ng Partido Federal ni Bongbong Marcos, huwag ninyong iboto. Yun lang po. <clears throat>
At fourth quarter ng 2026. Wala akong planong ganyan. Yes, ma'am. Wala naman kaming, ano ba sinabi nila, huwag kami matakot. Hindi kami takot. Hindi kami takot. Sumasagot lang kami sa kanilang mga atake sa amin.
Correct.
At gusto lang namin ipresenta sa taong bayan ang isang perspective na ginaganito kami dahil we are a threat politically and for power.
Yon, correct.
Do I regret helping? Do you want to answer that question? Or alam mo ba ang sagot? Senator Imee? Senator Imee Marcos? Magkaibigan naman kami.
<laughs> Magkaibigan na lang, pero hindi na close.
Kasi ganito yon, sabi ko nga kanina eh. Inisip ko na yan eh. Sabi ko kanina eh. Kung hindi man ako tumakbong vice president, mayor ako, hahabulin pa rin ako eh.
Tama.
Eh, hindi nga natin alam kung sinong mananalo nun eh. Kung hindi ako tumakbong vice president, hindi siya ang president. So likely yung isa ang president. Eh lalo na yun.
Si Leni.
Kita nyo nga doon, di ba? Tanggalin daw ang Ano? How would I protect myself? I hire lawyers, ma'am. Yan na lang naman kasi talaga ang magawa ko. Pero kung makikita nyo, hindi na talaga sila sumusunod
Ayun. So, hindi naman talaga sila sumusunod. Wala na sila na batas <laughs> ngayon eh. Marcos? Hindi naman din si Marcos ang nagpapatakbo ng administrasyon. <laughs>
sa batas, sa harassment nila. So, tatanggapin kung ano yung darating. Kesera-sera.
Senator Bato, mga members ng House na after the Duterte administration, eh bigla na bigla na
Ako, lumaki ako sa politics. 9 years old pa lang ako, mayor na ang father ko. So from 9 years old until today, wala akong ibang ano ba tawag dyan? Wala akong ibang universe kundi pag-aaral nung ako'y nag-aaral pa and politika nung natapos na ako nag-aral. Wala akong problema maghiwalay tayo sa politika. Diba?
Ayun.
Kasi hindi naman talaga natin ma-define eh kung saan tayo bukas sa politics.
Correct.
Kasi eleksyon ng ang ating mga public officials dito eh. May eleksyon eh. Eh hindi natin alam kung saan tayo papupunta bukas. Wala akong problema. Maghiwalay tayo lahat. Diyan kayo lahat. Dito ako mag-isa. Ang hindi ko nagugustuhan ay yung pambabastos.
Yun.
Yun yun. Pwede naman tayo maghiwalay sa politika eh. Huwag lang maging bastos. Thank you.
Eh di yun kasi ang yan kasi ang utos ni Tambaloslos sa kanya at ni Kokak, no, sa mga vloggers nilang bayaran, bastusin si VP Sara at ang mga Duterte tira-tirahin ha sagad hanggang buto.
Well, it's based on fact.
Tapos takpan ang kanilang mga punyetang amo, mga kababuyan nila. Siyempre bayad ang mga yun kung anong utos, pira eh. Mga mukhang pira din itong mga putang inang vloggers na to. Magkasakit sana to sa mga lalamunan, no? Pati pamilya nila na nakakain. Sa pira ng taong bayan na pinansusuhol sa kanila, sa paninira din sa kapwa nila tao. Mga animal yun eh.